Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang isa pa rin nga na pong championship contender ngayon, ang Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang kukuha pa rin nga na po ang Los Angeles Lakers ng bagong player. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na halos dalawang superstar nga po ang tuluyang nawala sa lineup ng Los Angeles Clippers bago pa man sila lumipat sa kanilang bagong arena sa susunod na season. Pero hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na tuluyan na rin naman nga po sila ng hina. Gayong matapos nga po na mawalan sila ng mga offensive player ay pinalakas rin naman nga po nila ngayon ang kanilang depensa. At ito nga po ay sa pamamagitan ng pagkakakuha nila ng mga bagong defensive players, kagaya na lamang ni Mo Bamba, Nicolas Batum, Derrick Jones Jr., Kevin Porter Jr. at si Kris Dunn. Kaya medyo nakabawi-bawi rin naman nga po kahit papano ang Clippers, since hindi nga po kagaya ng nagdaang season ay mas malalim na nga po ngayon ang kanilang lineup at mas mahigpit na rin naman ang kanilang depensa, lalong-lalo na ang kanilang bench. Hindi rin naman nga po sila mauubusan ng opensa dahil andito pa rin naman nga po sina Kawhi Leonard, James Harden at si Norman Powell. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kukuha pa rin nga na po ang Los Angeles Lakers ng bagong player. Marami nga po mga katrop sa mga fans ng Lakers ang natuwa matapos papirmahin ng kanilang kupunan ang kanilang pinakabagong 7-foot center na si Kyler Kelly. Bagamat man nga po may ilang mga hindi naniniwala sa kanyang kakayahan sa pagiging isa lamang nitong G League player, ay napakalaki pa rin naman nga po ng kanyang potensyal. Gayong nag-average pa rin nga po ito sa G League ng 8.4 points, 6.4 rebounds, 1.5 assists at 2.9 blocks per game sa kanyang 68% shooting. Siya rin naman nga po ang itinanghal bilang 2024 Defensive Player of the Year matapos siyang maging league leader pagdating sa blocks. Yes, ang kanyang depensa nga po sa ilalim ng basket ang kanyang pinakakalakasan bilang isang player na posible rin naman ngang mapakinabangan ng Lakers sa susunod na season. Pero ayon nga po sa inalabas pa lang na balita ng Lakers insider na si Jovan Buha ng The Athletic, ikinumpirma nga po nito na hindi pa rin nga po tapos ang Lakers sa pagkuha ng bagong player, gayong binabalakan pa nga po nila na magpapirma ng at least isa pang manlalaro na available ngayon sa free agency. At hindi nga po kagaya ngayon ay inaasahan nga po na bibigyan nila ito ng isang regular na kontrata. Ibig sabihin, paglalaroin nga po nila ito sa kanilang official lineup at hindi lang sa kanilang mga practice at sa kanilang G League team.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.